Malafiesta ang salubong sa bagong taon ng mga taga-Tondo sa Maynila. Ito raw ang paraan para ipakita nila ang pagkakaisa at pagmamahalan. May detalye si Bien Manalo. Rise and Shine, Bien.
Sigawan, putukan at pagpapaingay ng mga motorsiklo. Alas diyes pa lang kagabi, ganito na sinalubong ng mga residente ng Barangay eighty-six Zone seven sa Tondo, Manila ang pagpasok ng twenty twenty-four. Ayon sa mga residente, ito na ang kanilang nakasanayan sa pagsalubong sa bagong taon. Ito na rin umano ang kanilang paraan para ipakita ang kanilang pagkakaisa at pagmamahalan.
Basta may pagmamahalan kami rito, may pagkakaisa, wala kaming pagkakaintindihan.
Pasasalamat at panalangin naman ang bitbit ni Zenaida Catral sa pagsalubong sa bagong taon. Hindi man marami ang kanilang handa, pero ipinagpapasalamat ni Zenaida na masaya at kumpleto ang kanyang buong pamilya sa pagpasok ng taon.
Kahit ganito, kahit na simpleng handa lang, masaya kami, basta sama-sama lang. Okay lang kahit ang mahal ang bilihin, nakakapaghanda kahit papaano.
Kaya dasal niya ngayong bagong taon.
No, masaya lang, yung ano, walang iwasan ng mga problema, away, lahat, gulo. Basta ang mahalaga, sama-sama tayong lahat.
Sa gilid ng tindahang ito sa kahabaan ng Gonzalvo Puyat sa Maynila, mag-isang sinalubong ni Lucy Guardiana ang bagong taon. Kwento niya, nasa Davao del Sur ang kanyang pamilya at mahigit tatlong dekada na umano siyang naninirahan sa Maynila. Nagtatrabaho bilang tagahugas ng pinggan sa isang karinderya sa Quiapo si Nanay Lucy.
Dito lang dahil nagtrabaho ko doon, sarado yung ano namin, kan, ah, restaurant. Hindi ako kapasok. Do, doon sana ako natulog. Pero hindi ako sarado eh. Wala akong amo. Doon pa rin, dito lang ako. Pero ganda naman dito tulugan. Gusto ko lang dito. Mahangin, walang ano.
Kwento pa ni Nanay Lucy, mas pinili niyang makipagsapalaran sa Maynila para matustusan ang pangangailangan ng kanyang pamilya sa probinsya. Sa kabila ng kanyang pinagdadaanan, bakas pa rin kay Nanay Lucy ang pagiging masaya at pagkakaroon ng positibong pananaw sa buhay. Kaya hiling niya ngayong bagong taon,
Basta masaya ako. Uh, bigyan akong ano, malakas katawan. Hindi ako magkasakit. Masaya ako. Dito ako nakita ko na mga tao.
Bien Manalo para sa Morning Show ng Bayan, Rise and Shine Pilipinas.